Maraming tao ang humahanga sa kanya dahil napakasipag at madiskarte sa buhay. Siya si marielasin, 24 taong gulang. Sumikat siya dahil sa kanyang pagbabahagi ng mga video sa social media bilang tagapitas ng prutas sa bansang Australia, kasama ang kanyang asawa na si David at ang kanyang kaisa-isang anak na si Sylvester. Si Mariel ay isang katutubong Bisaya na ipinanganak sa isla ng Siargao. Marami ang sumusubaybay kay Mariel dahil sa wala itong kaarte-arte sa buhay. Kaya niyang maghanap buhay sa bukid at sumisid sa ilalim ng dagat para manguha ng mga isda. Si Mariel ngayon ay meron ng 165,000 subscribers sa kanyang YouTube channel at meron na siyang total video views sa kanyang YouTube channel na umabot na ng 15,875,816 sa kasalukuyan. So yun, mga idol, sa video na ito ay pag-uusapan natin at aalamin kung magkano nga ba ang estimated sahod ni Marielasin sa YouTube ngayong 2024. Gamit ang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang estimated sahod ni marielasin sa YouTube ngayong 2024. Ang Social Blade, mga idol, ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun, mga idol, nandito na tayo sa Social Blade. At ito ang Social Blade channel ni marielasin kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. So yun, mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa 176 na. Subscribers naman ay nasa 165,000 na. Video views naman ay nasa 16,243,547. Country ay Australia. Pero alam naman natin na taga Pilipinas siya. Channel type ay people at user created noong September 2, 2013. At dito naman sa baba, mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B negative. Social Blade rank ay pang 813,532. Subscriber rank ay pang 2,223. Video views rank ay pang 676,825. Country rank ay pang 815 at ang people rank ay pang 1,681. At dito naman sa subscribers ni marielasin for the last 30 days ay merong pumasok na Subscribers. Tumaas ang kanyang subscribers percentage sa 1,500.0% at sa video views naman ay merong pumasok na 1,391,000. Bumaba ang kanyang video views percentage sa 268.4%. So yun, mga idol, dito naman sa YouTube Stats Summary ni Marielasin noong January 3, 2024 hanggang January 16, 2024 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang, mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito, mga idol, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun, mga idol, umpisahan natin dito sa daily average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 534 subscribers at sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 46,374 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 12 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 185 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, mga idol, ang katumbas nga pala ng 1 US dollar ngayon sa peso ay nasa 55 pesos. So yun, mga idol, ang katumbas ng 12 US dollar sa peso ay nasa 660 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings at ang katumbas ng 185 US dollar sa peso ay nasa 10,175 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po, mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat, mga idol. So yun, mga idol, dito naman tayo sa weekly average dito sa kanyang subscriber sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 3,730,000 subscribers. At sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 324,600 18 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 81 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 1,300 US dollars. Ang katumbas ng 81 US dollars sa peso ay nasa 4,455 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 1,300 US dollars sa peso ay nasa 71,500 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun, mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito, mga idol, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun, mga idol, dito naman tayo sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang 348 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 5,600 US dollars. Ang 348 US dollars sa peso ay nasa 19,140 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang 5,600 US dollars naman sa peso ay nasa 308,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun, mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 4,200 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 66,800 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang 4,200 US dollars sa peso ay nasa 231,000 pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang 66,800 US dollars naman sa peso ay nasa 3,674,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo, mga idol, na ang impormasyon na